Yan, good morning, good afternoon. At good evening, mga kabady. Yan, shout out sa ating mga Team Jessica Solid, Team Jam sa Jika Pamilya, Team Mayor, Team Kaagapay, Team Kulit, Team Kasangga. At sa lahat natin mga kaibigan. Ito, update ulit tayo sa ating ginagawang bahay. Ito, tapos na ang aming paglatag ng plywood. Ayan. Ito, nilagyan muna namin ng yero, pero may latag na ng plywood dyan kasi baka umulan, tatagos ang tubig sa ilalim, sa loob ng bahay. Ayan. Bukas maglalatag na kami ng bakal. Ito. Itong ating bakal na ilalatag, 10 mm, para sa slab. At yun, ayan, yung maliit na yan sa labas, yan ay ating canopy. Para yung tubig ulan hindi tumatama sa wall ng bahay. Para hindi magkaroon ng lumot. Kaya yun, lahat mayroong canopy. Ayan. Ito, yung porma sa labas ng biga. Ayan, lahat yan may canopy. Para maiwasan natin ang tubig na tumama sa wall ng bahay. <clears throat> Katulad nito sa kabila, tingnan mo, walang canopy yan. Naglulumot yung pader. Kasi nangangasawa ang tubig sa wall. Dito sa ginawa ko, hindi yung mangangasawa ang tubig sa wall kasi nilagyan ko ng canopy sa tagiliran. Natapos sila ang mga porma. At sa ilalim, nagsisiroho. Yan, para prepare na ito sa ano, bukas, lalatag na namin itong ano, bakal. Ayan. Para prepare na sa ating pagbuhos. May bakal pa tayo ron. Dapat mabuhay yung posting ito eh. Ito, ito. Madugtong ang kahit na ano, kahit 12 mm. Baka kasi magkaroon sila ng asintada rito sa ano, sa lababo eh.
Pagka nagbakal naman, naano ko na lang eh.
Dito kasi maglalagay tayo ng lababo siguro. Alam mo, magkaroon siya ng kaunting bubong rito para sa kanyang...
Itong apat.
Oo.
Ito lang. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ewan, mag-ihaw-ihaw. Kalagyan ng kaunting bubong riyan.
Umano ka ng pound dito siya?
Naroon eh, may binilang ako yun. May D3, may D4, D2. Para di kayo namumulot. Ito ang butas ng hagdan. Papunta sa second floor. Ayan, maraming salamat. At sa aking supporter na LTC support. Ayan, salamat, salamat din. Ma'am LTC Official. Sa lahat na. Ila Raquel, sa Ems, Energy, Belin. At marami sila. Kaya sa inyo lahat, Team LTC support, salamat, salamat. Ayan. Hanggang dito na muna ang ating vlog. Ayan, maraming salamat sa lahat. Bye-bye.